Tinuruan lang noon, gagayahin na ngayon, anyari?
Nabanggit niyo sa akin kanina, nagpunta pa kayo ng Vietnam at parang amazed na amazed kayo sa Vietnam. Bakit ba?
Ang maganda sa Vietnam is, of course, medyo authoritarian, di ba? Pag sinabi ng gobyerno, sunod lahat, yung isang maganda ron. Pangalawa, yung solusyon nila is sobrang simple. Yung mga rice paddy nila, imbis na box, box, box na ganyan, sila hindi. Pahaba na walang pilapil sa gitna. So pag tumira sila ng seeding, tsaka ng harvesting, tsaka ng fertilization, dire-diretso. Isang ganun nila, 5 hectares pahaba.
Walang pilapil?
Wala. Paggawa nila ng irrigation canal, walang semento. Backhoe lang. Tinira na ng backhoe irrigation canal. So cheap, so effective, and yung backhoe multi-use for anything. So, i-adapt namin din ngayon dito sa mga ganun diskarte. Yung extension workers nila, nasa kanila. Nasa agriculture tayo. Ang problema, na devolve yung ating extension workers napunta sa LGU. Yan, mali yan. Sino man gumawa ng batas na yun, pasensya na.